Ayun, magandang magandang gabi mga Katotski. Bali, nandito nga pala tayo ngayon sa Welcome to Port of Toledo dito sa Cebu. Ayan oh. Yan. Bali, nagbakasyon tayo rito sa aking father. Nandito kasi sila nakatira sa kapatid ko. Kaya yun, bali sinamantala ko ngayon pumunta rito sa lugar na to kasi ngayon lang tayo nakapunta rito sa kanila. Bali, sarado to ngayon yung Port of Toledo. Walang biyahe yung mga barko. Yung mga barko ngayon eh, ayun, nakatambay sila oh. Yan, gawa nga mayroong low pressure dito na may bagyo dito sa Cebu papuntang Bacolod, papuntang Negros. Kaya yun. Yung aking mga tiyuhin at saka tiyahin hindi nakauwi ng Negros. Bumalik sila kasi yun, na-stranded sila dito. Kaya yun, ito yung lighthouse nila dito. Lighthouse ng Toledo. Yan, ito yung lugar nila dito. Napakaganda pala rito pag gabi. Bali, first time natin makarating dito sa lugar na to. Yung kasama ko yung aking mga pinsanin at saka pamangkin dito. Yan. No, ang ganda dito pag gabi. Malapit lang pala sila sa sakayan ng barko. Ayan. Nasaan si Echoy sa amin?
Wala ko ra.
Ayan. Ayun ang aking uncle na isa oh. Ayan. Ito maraming nakatambay din dito. Bali namamasyal din to sila. Ayan, yung pamangkin kong isa. Ayun. Yeah. Ayan, yung aking dalaga. <laughs> Yeah. Oh, yeah. Ayan, mga pinsan ko at saka pamangkin ko, pastor. Ayan. Shout out sa inyo, sa inyong tatlo. Shout out sa inyong dalawa. Saka shout out sa aking uncle na isa.
Balot, balot.
Tara, magbalot ah.
Balot natin.
Tara, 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 balot ah.
Balot daw kami muna. Oh, magbalot
Balot, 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 balot tayo, balot. Gayaan tayo ng balot.
Sa 27 pa?
El kadere. Kayo kay wala wa daw ano?
Sa asa man balot? Asa man balot?
Wala ay kalingkod.
Dara, sa iba, ito ah. Ayan. So, ayan, balot.
Oh.
Ah.
Eh balot.
Tagpilang balot, Neng? 30. Oh. Balot.
30.
Balot. Ah, kuha na mo. Ito. Kuha. Kuha na ka mo. Yan. Bali magbabalot tayo ngayon, no, mga ka Totski, oh. Yan.
Oh. Cute yung
Bigyan mo sila balot.
Ay, ay, teka lang.
Sige, sige. Medyo madilim lang dito sa area na to.
Gituyo man na ang balot kauno na gabi.
Ah.
16 ug 17 na daw na 16, number 16 ug 17.
Na ano? Ang balot.
Ang 16 dili pa kay na. Ah, gamay yung piso mo ang 17.
Oh, gamay lang piso.
Ah, isa, ila pa ka na doon?
Maliliit na yung sisiw, maliit.
Gituyo na gabi.
Ah. Ayan yung tindera dito ng balot, si ate. Ayan. <laughs> Yung aking mga kasama. Ayan.
17.
Oh. Ah, akala ko
Ah. Bisa na. Oh. Tambok na ni.
akala ko 17 years old yung tindera.
Ah.
Akala ko tindera 17 years old. <laughs> Ah. Ayan, kain kayo dyan, kain, kain. Ayan, yan, sige. <laughs> Kumain lang kayo dyan. Ganito, oo, nakatayo lang tayo eh. Oo.
Grabe, busy ang flashlight si Uncle.
Oo. Siyempre, para maliwanag ba? Oo. Ako lang taga-video sa inyo, ha? Oo. Yan, sige.
Huwag ka maawa, eh.
Oh, ilawan natin yan para makita yung ulo ng balot. <laughs> Sarap? Oh, dito pala yung balutan, no? Ilan taon ka na rin nagtitinda ng balot? 8 years? Wow.
Bata pa din yan eh.
Bata pa di ay, no?
Pan pa, 11 pa ni.
Pwede ba makairam nitong upuan? Ayan.
Ay, taas, di likuran.
Ayan.
No.
Taas man kayo.
Kalupot ka pamaligya.
Kaon tag balot, matisting man tag kaon balot ng Cebuana. <laughs>
Abi, ara gila.
16, sweet 16? <laughs> Sweet 16. Yan, ito yung balot na 16. 16. Eh, tikman natin to.
Unsa kay wala na yun, di ba?
Mga tirador pala ng balot.
Tama ko na nakain kanina dito?
<laughs>
Tama ko nakain kanina hapunan natin. Sarap yung ano?
Ang sarap ng kinilaw.
Kinilaw, gibirahan.
Oo, kinilaw.
May iyaw ba tayo bukas doon?
Mm.
Iyawin natin na yung ano, isda na bili namin doon. Dami pa.
Gusto mo pa? Yeah.
Lagyan namin sa baba.
Kinilaw na po tawag ma.
Ikaw, gusto mo pa?
No, bago ko nagkuha.
Ha?
Bago ko
Asugba.
Mag? Mag high blood?
Bago ko ni kuha.
Mm. Sige.
Pumunta kami bukas ano sa Barili.
Mag-post tayo bukas.
Falls. Tayupan Falls. Upod ka call?
Sa Pulse? Asa man na?
Tayupan Falls. Barili.
Barili?
Tapos makadto na po sa Moalboal, White Sand.
Ah, lantawan na ano ni. Lantawan tawag ma. Ah, may lakad to sila.
May lakad sila, oo nga, sayang.
Oh, kay Wing Wing.
Kayo lang yung hindi makakasama.
Hmm? Kay Wing Wing.
No.
Alas 9. Bisita ko na to sila sa ano.
Tayo, di mo ako yung Falls.
Mm.
Man sa Falls, kahit na po mi sa White Sand sa Moalboal.
Ay, sugaton pa to sa Wing Wing. Eh. Mahulat-hulat to si Wing Wing sa ila.
Na. Nga naarman na inyong simbahan di Wing, may malaga oy.
<laughs> Ang layo pa pala pinanggalingan ng balot nyo. Eh, baka
Grabe, no?
di kakainin lang.
Tapos kakainin lang, no?
<laughs>
Alam ko yung kinukuha nito.
Sa Bulacan, Joy, 9 na pirasong Pinoy, 50 pesos.
Mura na.
Oo. Ay.
Benta sa amin, 20 isa eh, no?
20 isa sa inyo doon.
Sa amin, 20.
Oh.
Tapos di pa sigurado, wala yung separate na may ano, yung maliit, yung malaki dito, 16, 17, hindi.
Yung
General lot yun, ano.
oh, ito.
Ano, tsambahan mo na lang.
Sambay mo.
Yung ano, yung balot 13 pesos. 13 lang. Sarap.
Sa amin, tita, 20 lang.
Oh. Kain ba kayo? Ha? Ano rio?
Dara daw ni.
Unsa man na?
Para na hugas mo kamot.
Nginaw.
Panginaw. Ikaw, iye.
Wala mo daw na inyo balutan ito.
Ayaw niyo na?
Bo.
Ayaw niyo na? Ha?
Wala di mo daw.
Ikaw, Joy. Ikaw.
Okay na ko? Pila to ka buka ko ay?
Pila ka bukning?
Duha.
Pila man tanan?
Bale 14 tanan.
40? 4.
420.
Ayun pala, oh.
Oh.
Oo nga. Ayun, down eh. <laughs> Padalon doon. <laughs> Down eh.
Wala nang ano.
Ayan o, dami na balutan pala yan dito sa area na to. Kaya lang yung balot na binibenta nila rito sa ano, sa galing pa ng ano, ng Manila. Layo pa palang tinatravel nito balot na to.
Ay, trapo.
So ayun. Yun, bale tapos na kami magbalot. Saan naman kaya kami dadalahin dito ng aming kasama? Yan. Ito yung Toledo Passengers Terminal. Ayan o. Toledo. Ayan. Passengers Terminal. So ayan na, nandito na naman tayo mga katotski sa ano, sa Megadome na tinatawag nila.
One Piece.
Ayan o.
Laptop guys. One Piece.
Wow.
Kaya mga One Piece yung pag kurang mga yung pagkota.
Dili ang kuan sa tatong One Piece.
Ayan. Yung mga design ng para mga peryahan sila dito yo. Oh. Ayan. Sana yung aming ibang kasama. Ayun. Mga katotski. Ha?
What court mo galing eh?
Food court? Ah, inuman mo na dira.
Pero oh, right side.
Ayan. Doon, di ba yung sports center na yun?
Ah.
Ang ganda doon eh, no?
Ano?
Yan.
Mega, mo to'y Megadome.
Ah, Maunisa.
Dili kato Sports Center.
Ah, punta tayo mamaya doon.
Ha?
Punta tayo doon mamaya.
Oh. Dire?
So, busy yung mga tao dito sa Toledo, dito sa Megadome na tinatawag nila.
So ayun, nandito tayo mga katotski sa ano, sa Megadome. Ayan oh. Megadome na yung tawag nila dito, Megadome daw to. Ayan, sa may Toledo Sports Center. Yan, yan mga katotski. Try natin umakyat dito. Grabe. Ang liwanag oh. Ayan. Ayan. Ganda pala dito. Wow. Toledo Sports Center. Yan. Grabe yung pailaw nito oh. Ayan oh. Ayan. Ayan yung ating mga kasama oh.